Bagong panganak na babae sa Samar, pinatay ng sariling asawa. Report mula kay Radyoman Justin Traya, RMN Tacloban. Balikan natin si
Karumal-dumal ang sinapit ng 20 taong gulang na babae matapos bawian ng buhay ng sarili niyang asawa sa loob ng kanilang tahanan sa Barangay Pagsulhugon sa Santa Rita, Samar. Kinilala ang biktima na si alias Julie habang ang sospek ay si alias Ray, 32 taong gulang. Ayon sa impormasyon na nakalap ng RMN Tacloban, ilang araw nang balisa ang sospek dahil sa kakulangan ng tulog mula nang manganak ang kanyang asawa kamakailan lamang. Ikinwento ng kapatid ng sospek na nagbabala pa si Ray na huwag siyang pakialaman dahil baka masaktan pa ang kanyang pamilya. Ilang oras matapos nito, natagpuang wala ng buhay ang mag-asawa sa kanilang kwarto. Batay sa investigasyon, sinakal ng sospek ang kanyang asawa hanggang sa bawian ito ng buhay. Bago rin niya tinapos ang sariling buhay, agad na dinala sa ospital si Julie, ngunit idiniklarang dead on arrival. Ayon sa doktor, may nakita silang mga marka sa pagsakal sa lieg ng biktima, ngunit wala itong ibang sugat sa katawan. Samantala, nakaligtas naman ang kanilang bagong silang na anak na 5 araw pa lamang nang mangyari ang insidente. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Justin Traya, TatakRMN.